Gusto ko lang ibahagi ang karanasan ko na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakakalimutan. Nung bata pa ako, mga anim na taong gulang, hindi talaga ako naniniwala sa multo. Lagi kong iniisip na gawa-gawa lang ang mga kwento ng matatanda para takutin kami. Pero nagbago ang paniniwala ko dahil sa isang gabi na yun. Isang araw nagpaalam ang auntie namin na mamamasyal sila kasama ang buong pamilya. Dahil nasa iisang compound lang ang bahay nila at bahay namin, sinabi nila na bantayan namin ang bahay. Pwede din daw kaming matulog doon para hindi mapag-iwanan ng tao. Excited kami ng kapatid ko kasi may cable T V at internet doon. Kaya pagkatapos namin maghapunan, kumuha kami ng kumot at unan at tumuloy na sa bahay ng auntie namin. Habang nanonood kami ng T V, nakatulog agad ang kapatid ko. Ako lang ang naiwan na gising. Bandang alas diyes ng gabi, bigla ako nakarinig ng mga yapak sa may hagdan. Parang may umakyat. Kinilabutan agad ako kasi alam kong wala namang ibang tao doon. Pinakiramdaman ko hanggang sa dumiretso ang mga yapak sa mismong dulo ng hagdan. At doon ko siya nakita. Isang babae. Maputi ang suot, mahaba ang buhok at nakatayo lang siya roon. Hindi ko masyadong maaninag ang mukha, pero alam ko nakatingin siya sa akin. Nanigas ako sa kinauupuan ko. Hindi makagalaw. Nang pumikit ako, sandali at muli kong tiningnan, bigla na lang siyang nawala. Hindi ako nagkamali sa nakita ko. Kasi ramdam ko rin ang bigat ng presensya niya sa paligid, para bang may malamig na hangin na dumampi sa akin at hindi na ako mapakali. Pinilit ko na lang huminga at ipikit ang mga mata ko. Kahit nanginginig ako sa takot, sa isip ko, basta makatulog lang ako agad, baka mawala ang takot ko. Kinabukasan, hindi na namin pinilit ng kapatid ko na muling tumuloy o manood doon. Mas pinili naming manatili na lang sa bahay namin. Doon ko natutunan na minsan mas mabuting wag nang pansinin ang mga naririnig o nakikita mo. Dahil may mga kaluluwa talaga na gustong magparamdam. Hindi natin alam ang dahilan kung bakit, pero isang bagay ang sigurado. Kailangan natin silang igalang.